Si Maghan Sundiata, na tinatawag ding Maria Diata, ay anak ni Haring Maghan Kumfata ng Mali sa kanyang ikalawang asawa, si Sogolon Kadjo. Isang mahiwagang mangangaso ang humula na ang kanilang anak na lalaki ay magiging isang makapangyarihang pinuno na makahihigit pa kay Dakilang Alexander, ang maalamat na Griyegong pananakop. Ilang tao lamang ang naniwala sa propesiya sapagkat 7 taong gulang na si Maria Diata ay hindi pa nakalalakad. Tila walang katiyakang mapabilang siya sa mga pagpipiliang maging emperador. Namatay si Haring Maghan Kunfata kaya't hinirang ng kanyang unang asawang si Sasuma Berete ang sariling anak na si Dankarantuma na tagapagmana ng trono ng ama. Madalas silang naninibugho kay Maria Diata at sa kanyang ina, kaya't ipinatapon niya ang mag-anak sa likod ng palasyo. Napilitan ng mga ito mamuhay ng isang kahig isang tuka. Isang araw, kinapos siya ng pampalasa at nagtungo sa inang reyna upang magmakaawa para sa kaunting dahon ng baobab.
Tignan mo ang iyong sarili, wika ng mapanghamak na si Sasuma. Ang aking kalabash ay puno. Tulungan mo ang iyong sarili, maralitang babae. Para sa akin, mayroon akong anak na nakalalakad sa edad na 7 at siya ang nangangalap ng mga dahon ng baobab na iyan. Maaari mong kunin ang mga iyan sapagkat ang iyong anak ay hindi makalalamang sa aking anak. Siya'y nanunudyong humalakhak ng matinis na pumupunit sa laman at tumatagos sa kaibuturan.
Natigagal si Sogolon. Hindi niya maisip na ang galit ay may pwersang napakalakas. Nilisan niya si Sasuma ng may bikig sa lalamunan. Sa labas ng kanilang kubo, si Marijata ay nakaupo sa kanyang walang silbing mga binti at walang pakialam na sumusubot tangan-tangan ang kalabash. Hindi napigilan ni Sogolon ang kanyang sarili. Siya'y napahikbi at dumampot ng kaputol na kahoy. Hinagupit niya ang anak. Dinampot ni Marijata ang kaputol na kahoy at matiim na tumitig sa ina. Mahusay. Kung gayon, ako'y maglalakad na sa araw na ito, sabi ni Marijata. Puntahan mo ang panday ni Ama at utusang hulmahin ang pinakamabigat na bakal. Inay, dahon lamang ba ng baobab ang iyong kailangan? O nais mong dalhin ko sa iyo ang buong puno? Ah, aking anak, upang tangayin ng hangin ang pangalipustang ito, ibig ko ng puno't ugat sa aking paanan sa labas ng ating dampa.